Kabila, bangka rin. Yung transportation. Ayan, di pa natin ma-install to. Malaki ang tubig sa project natin sa San Gabriel. Kaya sabihin ko na lang kay Boss Justin kung kailan niya di-deliver. Yan, nakasabit lang po tayo para makarating ng San Fernando. Hindi na pwede yung motor natin. Malalim. Magandang umaga po mga boss. Ayan, makulimlim na naman ang panahon. Ito, dito po tayo sa aking garahe, tsaka bodega. Ayan, baha na rin po dito sa kalsada. Medyo malalim na po. Konti na lang po yung aking garahe dito, yung sasakyan. Ayan. Isang linggo na kaming walang pasok sa trabaho dahil sa baha dito sa Masantol, Macabebe. Kaya pahinga muna yung mga tropa. Tapos dito, tinignan ko yung aking garahe. Ayan, konti na lang. Lulubog na. Ito yung lalim ng tubig dito mga boss. Oh. Ayan oh, hanggang dyan. Siguro dito, mga gamit natin, baka sa isang araw, maglilinis na lang tayo dito. Ayusin natin yung mga kalat natin dito. Habang wala pang pasok sa trabaho. Ito yung kitchen. Tapos yung CR, hindi pa naman lubog, pwede pa yung CR natin. Ayan oh, yung CR natin dito sa garahe. Hindi pa lubog. Pero sa likod yung kalsada lubog na rin. Tsaka yung mga bahay dito.
Ayan. Halos wala ka nang makitang nakalitaw na kalsada mga boss. Buti na lang mga boss, hanggang dyan na lang yung tubig. Dami nating ano dito sa ating ano, bodega, gamit. Pero baka next day, ayusin na lang po natin to para malinis. Tsaka kung kailangan pwedeng itaas yung mga tools, tataas natin, baka lumaki pa yung tubig. Kasi yung tag-ulan, hindi pa nakakalahati yung buwan ng tag-ulan. Pato, wala rin tayong ginagawa. Matagal-tagal na bakasyon mga boss. Ayan na. Ayan, hanggang doon, baha. Barangay Santa Monica. Yun po yung sitwasyon ngayon dito sa ano, sa lugar ko, dito sa San Agustin, Kaingin Masantol. Ayan mga boss, yung update natin dito sa aking bodega at garahe. Time check tayo yon. 6:35 ng umaga. Saka pala mga boss, punta tayo ng ano, Apalit ngayon mga boss. Tingnan natin yung pinagawa natin ano, plus door doon sa Apalit, yung bago natin gumagawa. Kung tapos na, kahit na hindi may deliver, punta po tayo doon, tignan natin yung mga plus door na pinagawa natin. Ito yung ano, yung kumbento ng simbahan. Lubog rin pati yung simbahan namin, lubog. Ayan o. Pati loob ng simbahan, lubog dito.
May scaffolding na lang yung ano, yung tulugan ni ano, Tita Alma. Scaffolding na yan muna eh. Yung kaya kang pagtiran. <laughs> Pati yung tindahan ni Daddy Mok, lubog din. Ayan, biyahe na po tayo mga boss. Punta po tayo ng Apalit para tignan yung mga plaster na pinagawa natin. Ito, mahaba-haba pa rin ano, baha. Ano, may malalim, may tinambakan na po ito, pero ano, ito, lubog pa rin. Ayan, dito malalim. Nabitin, nabitin. Nabitin yung tambak. <laughs> Ito, hindi pa tinambakan to. Ito, mas malalim dito. Madulas pa. Ay, umulan pa. Ah, ating ko love. Ating cobra.
Ha?
Ating cobra. Ah, yung mga yon, may trabaho daw sila. Ah. <laughs> Oo. Ay, biglang umulan mga boss. Lagyan muna natin yung ating tarampal. Ito yung Babo Dike. Dito, walang baha. Ah, nasa Arabia, Bebe Anak Masantol. Yung dike.
Ay, daming biyabano, oh. Ano, boss, nasa likod natin si Mrs. BossMac. Siya yung kasama natin. Ito yung ilog, Pampanga River. Ayan, oh. Mga boss, laki yung tubig. Diretso tayo sa ano mga boss. Tandaan po natin nasa sa Dique Sulipan. Di po tayo pwede sa ano, sa ilalim, sa MacArthur Highway. Malaking tubig doon. Kaya may daan po dito sa Dique, diretso ng Apalit sa Sulipan. May Sulaw. Ito, traffic mga boss. Bali ito yung papuntang ano, Plaza Macabebe, Santa Rita. Ayan o. Yan. Lubog din yung kalsada. Papuntang Plaza Macabebe. Ito yung hirap dito mga boss, traffic ang kalaban mo. Sa MacArthur Highway, ano naman, baha. Halos lahat ng sasakyan dito dumadaan. Ayan, nasa may Sulaw na tayo mga boss. Bulacan. Bulacan na po to. Ayun o. Bangka rin ginagamit doon. Sa ilalim, bangka yung transportation. Malaki yung tubig. Dito naman sa taas, traffic naman. Ayan, traffic na naman. Halos lahat ng sasakyan sa ilalim dito nakaparking sa taas.
Ito, baalin yung eskwela rito. Sa ilalim. Umaraw, mga boss. Mamaya yan, uulan. Ayan, oh. Malaki rin tubig dito sa ilalim, oh. Ayan, nasa Sulipan. Apalit na tayo, mga boss. Akyat tayo dito sa kaliwa. Papuntang MacArthur Highway. Tapos malapit na yung ano doon, yung gumagawa natin ng mga flush door. Bagong gumagawa. Dito tayo, MacArthur Highway. Apalit, Pampanga. Ayan mga boss, nandito na tayo. Woodworks. Walang tao. Gumagawa na sila ng ano dito, ng mga panel door. Ito pala si Boss Justin, nag-aalmusal sa kabila kaya wala ang tao rito. Ito yung bago natin gumagawa ng ano, ng mga pinto. Amba. Ito yung kanilang shop. Boss Justin, good morning.
Dala.
Ayan. Apin din eh.
Oo.
Ayan, tapos na ma-frame, kaya lang yung meron siyang design dito. At yung kaya ni Krob na, design eh. Ayun. Dinahanan lang po lang natin to.
Apel ni finish na.
Yung finish ganito.
Ayan, di pa natin ma-install to. Malaki ang tubig sa project natin sa San Gabriel. Kaya sabihin ko na lang kay Boss Justin kung kailan niya di-deliver, kung kailan tayo makakagawa doon. Ha. Bali taga Masantol din po si Boss Justin.
Hindi na ako may stay boss, so ala naman tuturang ka rin, maragulit ano.
Gumagawa. Ha. Oh, malaki yung tubig kaya tamo. Kaya mo kaya Masantol. Ano lang sila dito, nagre-rent lang sila. Buti ka pa, may gawa. Kami.
Stock lang yan, boss.
Wala.
Wala nang gawa, stock lang.
<laughs> Walang gawa, wala. Malaking permiso po yung ano, yung baha.
Pero issue yung tubig.
<laughs> Walang kita, ano.
I-deliver ka na lang, wala pa rin. Ah.
Ayan mga boss. Naka-frame na lang, ano lang po yung ano natin, yung mga design na lang, tapos ano na lang natin yung ano, yung schedule kung kailan madideliver ni Boss Justin. Sige, Boss Justin.
Ah, yeah.
Yeah, thank you. So ayan, yung update natin dito sa project natin. Tapos yung tiles na ano natin, ito, halos katabi lang ni Red Tiles. Sa likod ng truck para hindi maano yung motor natin. Sa halon. Yun. Uy. Ah, may mga tumitirik na motor, oh. Buti na lang, sanay si YTX sa baha, mga boss. Ito yung ano, Sampaloc Apalit. Yung kalsada dito sa MacArthur Highway. Okay. Taas na dito.
Yan, nakasabit lang po tayo para makarating ng San Fernando. Hindi na pwede yung motor natin. Siya, malalim. Malaki rin yung tubig sa kalsada. Ito, Tulao. Baaren. Papuntang NLEX mga boss. Yan, papuntang NLEX. Mahaba nito, mahaba-habang baha. Yan, umaambon. Baha na, umaambon pa. Baha na naman tayo dito. Yan, pumitik si Kuya. Motor niya, oh. Yan, mga boss. Pahirapan. Biyahe natin dito sa papuntang San Fernando. Dahil sa baha. Yan, nakasabit na tayo sa jeep, oh. Ito, baha rin pala dito. Papuntang San Matias.
Yan lang, yun. Daming stranded na mga sasakyan, no? Mga motor. Yan, nasa San Fernando na tayo mga boss. Nakapasok din sa loob. Ayan, wala rin mga pasahero ng jeep. Downtown San Fernando. Ayan yung SM Downtown. Plano po, diretso tayo sa Kapitolyo. Yun po yung lakad natin mga boss. Dito, wala nang tubig. Di tulad din na natin, malalim. Baha. So yan mga boss, nakita na po yung vlog natin. Kalobat na po yung ating GoPro. Okay, maraming salamat po. God bless po. Ingat.